Hi! Welcome back to Bryllez Channel. Nakaranas ka ba ng pagmamaltrato ng iyong employer, pagkakaroon ng unfair labor practices, hindi pagbabayad o pagbibigay ng kaukulang benepisyo na naaayon sa labor code at maging sa company policy? Tulad na lamang ng 13-month pay, overtime, unclaimed salaries at marami pang iba. Dismissal, termination without proper cause, suspension, invalid end of contract, or lay off of employees at iba pang kadahilanan. Kung isa ka sa manggagawa na nakakaranas nito, ay para sa iyo ang video na ito. Ituturo ko po sa inyo kung paano po tayo makakapag-file ng ating labor complaints sa NLRC or National Labor Relations Commission sa pamamagitan lamang ng online filing. Mas mapapadali ang ating pagsampa ng complaint at mabilis din marireceive ng NLRC officer ang ating complaint. But before we start, kung bago ka pa lang sa aking channel, please kindly subscribe, like and share na din, para mas marami pa po tayong matulungan, kahit sa pamamagitan lamang ng aking mga tutorials.
Subscribe Bryllez Channel. Subscribe Bryllez Channel. Subscribe Bryllez Channel. Subscribe Bryllez Channel. Subscribe Bryllez Channel.
And click na din the notification bell para updated po tayo lagi sa mga bagong upload para po sa inyo.
Subscribe Bryllez Channel. Subscribe Bryllez Channel.
Disclaimer na din po, hindi po tayo kawani ng NLRC o ng alinmang ahensya.
Subscribe.
Ito ay binabahagi ko po lamang, based na rin sa aking mabusising pagsasaliksik ng mga tamang impormasyon. Paano mag-file ng labor complaints sa NLRC via online? The updated steps-by-steps process for the year 2023. Meron po tayong dalawang paraan kung paano po tayo makakapag-file ng ating labor complaints. Una ay ang DOLE o ang Department of Labor and Employment through SENA Online Filing. Pangalawa ay ang NLRC o ang National Labor Relations Commission through IRFA Online Filing. Ang ibabahagi ko po muna sa inyo ngayon ay ang NLRC Online Filing through IRFA. Ito ang nagsisilbing mediation ng magkabilang panig para maisaayos ang hindi pagkakaintindihan between employee and employer. Sila ang tagapangasiwa ng kaayusan at maging kakampi at mamagitan sa pakikipag-usap at magkaroon ng settlement agreement between both parties.
Paraan ng pag-file via online, punta po tayo sa Google Chrome at i-type lang po natin ang DOLE ERFA. I-click lang po natin ang link. Basahin po muna natin ang pop-up messages bago po tayo mag-start. Nakasaad po dito na ang online filing ay hindi pagsasampa ng kaso, kundi magiging tagapangasiwa lamang sa both parties, kung kaya pang ayusin at magkaroon na lamang ng settlement agreement. Ito ay para lamang muna sa mga taga-NCR. Start na po tayo sa pag-fill up. Una ay ang employment classification. Ilagay po natin ang local if dito lang tayo nagtatrabaho, OFW if sa ibang bansa po tayo. At ang branch to file ay exclusive pa lang po muna sa Metro Manila. May apat po tayong dashboard na makikita sa ating online filing. Una ay ang information details ng nagrereklamo o ni employee. Pangalawa ay ang information details naman ni employer o yung nirereklamo. Pangatlo ay ang buod o summary ng pag-fill up mo. At ang last ay ang pag-confirm sa ginawa mong pag-submit. Sa unang part, ito yung nagreklamo which is tayo po. Need po muna natin ipasok ang ating mga personal details, tulad ng ating buong pangalan, kasarian. Next ay ang ating full address, municipality, at ang zip code. Sa letter C, dito natin ilalagay ang ating mga contact details tulad ng ating active email address, phone number at landline number if meron. Sa paglagay ng email address, wag na po natin isusulat ang extension name o ang gmail.com, yung mismong email name lang po natin. Sa letter D naman, ay ang ating employment information. Ilagay lang po natin ang ating posisyon o katungkulan natin sa ating trabaho. Halimbawa, ay technician o di kaya ay clerk. Sa letter E naman, dito nakalagay ang mga grievances o detalye ng reklamo, tulad ng mga sumusunod: money claims, suspension, dismissal, temporary layoff, mga endo contracts, unfair labor practices, damages at maraming pang iba. Sa money claims, sakop nito ang mga sumusunod: service charge, maternity, paternity or solo parent leave, special leave for women, victims of violence against women and children, final pay o last salary, separation or retirement pay, illegal deductions, mga benefits tulad ng 13-month pay, overtime at iba pa.
Sa unfair labor practices, kasama po dito ang mga sumusunod: pagbibigay ng kondisyon na hindi dapat sumali sa isang organisasyon, pagkontra ng mga serbisyong ginagampanan ng mga miyembro ng union, pagtulong sa pagbuo o pangangasiwa ng anumang organisasyon, diskriminasyon hinggil sa sahod, oras ng trabaho, at iba pang mga tuntunin at kondisyon ng trabaho upang hikayatin o pigilan ang pagsali sa anumang organisasyon at pagkatanggal sa trabaho, pagkiling o diskriminasyon. At ang tinatawag na damages depende sa dahilan at naging output. Dahil sa labor complaint, meron po tayong actual damages, ito yung mismong maling pag-akusa. Ang moral damages, ito yung nagiging sanhi sa maling pag-akusa. Nagkakaroon na ng psychological health damages. Ang exemplary, ito yung kabayaran o naging hatol bilang kabayaran sa nasabing damages na ginawa. At marami pang iba. Dito naman ay need po natin na elaborate o ilahad ang detalye ng ating complaints para sa karagdagang impormasyon sa ating complaint. Ang second page naman ay ang data information para sa nirereklamo natin. Dito papasok ang ating employer's details. Tulad ng pangalan ng kumpanyang nirereklamo natin, kung anong klaseng business, either corporation ba, partnership, o isang cooperative. Next step naman ay ang buong pangalan ng nirereklamo natin at ang kanyang posisyon sa kumpanya, kung siya ba ay manager, admin o finance manager o mismong may-ari ng kumpanya, may pagpipilian po tayo dito. Kung marami sila, ay pwede tayong magdagdag. Just click lang ang plus button o remove button if ever nagkamali tayo ng paglagay ng pangalan. Then sa letter B at C ay ang full address ng kumpanya, ang contact details tulad ng active email address ng kumpanya at ang kanilang cellphone number at landline number. Make sure na active po ito lahat. Ang next page naman ay ang buod o summary ng ginawa natin. I-check nyo po munang mabuti if tama ba ang lahat ng details o may nakalimutan pa kayong ilagay ay pwede nyo pang balikan at i-edit bago natin isubmit. Then, ang last nating gagawin is i-verify ang ating email. Ilagay nyo po lamang ang active email address nyo para sa verification code. Katunayan lamang na sa inyo talaga ang email address. Dahil dito po magno-notify si NLRC para sa status ng inyong complaint at maging ang magiging schedule ng inyong pag-uusap. Just make sure na wag po ninyong isama sa email ad ang gmail.com na extension. Tanging ang pangalan lamang ng inyong email.
Once verify na ang code, click submit na. That's it. Sana ay nakatulong po ito sa mga nagnanais na mag-file ng complaint laban sa kanilang employer or vice versa. Tandaan po natin na lahat po tayo ay may karapatan na ipaglaban ang nararapat na para sa atin. Maraming salamat po and God bless po sa lahat.
Subscribe Bryllez Channel. Subscribe Bryllez Channel. Subscribe Bryllez Channel. Subscribe Bryllez Channel. Subscribe Bryllez Channel.